So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay gagawa tayo ng isang way mga boss o paraan ng pag-i-install ng passing light. So kadalasan kasi mga boss, ang nangyayari, pag once na nakailaw tayo ng puti, ang nangyayari yung nagpa-passing ay yung dilaw. So yan. So isang bulb lang kasi yung ginagamit natin dito mga boss. So pag nakaputi tayo, ang magpa-passing yung dilaw. So pag nakadilaw naman tayo mga boss, naka-stay yung dilaw, yung magpapasing naman is yung puti. So yan, habang nakailaw yung dilaw. So dito mga boss, ang gagawin natin, kung nakapasing yung, kung nakailaw yung puti mga boss, so halimbawa ganyan, gusto mo magpassing, ang magpasing mga boss o yung magkukurap, yung uh, nakailaw o yung ating puti mga boss. So ganyan. So yan. So yung magpapasing yung nakailaw. So pag nagdilaw tayo mga boss, so yan nakadilaw. Pag magpapasing tayo ng dilaw ay yung magkukurap is yung dilaw pa rin mga boss. So ganyan. So ganyan yung setup natin. So pag nakapatay siya, ang magpapasing niyan depende na lang sa inyo kung anong klase, yung puti ba o yung yellow yung gagawin nating high. O yan yung automatic na passing natin pag once nakapatay yung ating uh, mini driving light. So halimbawa ginawa natin puti mga boss yung ating high. So yung magpapasing ay yung puti. So ganyan. So ganyang diagram mga boss ang ituturo ko sa inyo ngayon. So yan, simulan na natin. So ito na mga boss, gumawa na tayo ng diagram para hindi na ganun ka uh, tagal yung ating video mga boss. So dito kailangan natin syempre yung ating mini driving light o M D L. <clears throat> So dito meron tayong para sa high at para sa low. So yan. Uh, ito low at ito high. So dito meron din tayong domino tri switch. So meron niyang high and low mga boss. At uh, meron din tayong apat na relay. So dito sa diagram natin, ang ginawa natin dito ay mini relay mga boss, yung ginawa nating mini relay. So yan. <clears throat> So eto, meron din tayong momentary switch para sa ating passing mga boss. So gagamitin natin yan sa ating passing light. So dito mga boss, yung number thirty. So dahil wala tayong red mga boss, eto uh, may pagka-pink to. So itong number thirty mga boss ay ilalagay natin to sa uh, positive. So sa positive yan mga boss, nakakonect. So eto naman yung ating eighty-six ng ating unang relay mga boss. So ito ay nakalagay naman to sa negative.
So yan. <clears throat> So sa negative yan. So punta na tayo dito mga boss. Punta muna tayo dito sa uh, pangalawang relay. So two, one, three at four. So dito, yung dalawang uh, eighty-five at eighty-six mga boss na magkatapat na yan ay ilalagay natin yan sa body ground o sa uh, negative pa rin ng ating battery mga boss. So yan. So mas maganda kasi nakalagay yan sa negative supply mga boss ng ating battery. At yung ating number eighty-seven mga boss, eighty-seven A mga boss ng ating relay one ay i-connect natin dito sa number thirty. So number thirty yan mga boss. <clears throat> So ito, gawin natin to number thirty. So yan dalawa na yan, number thirty yan. So pagkukonekin natin yan mga boss, yung dalawang number thirty na yan. So yan, at ilalagay natin dito sa number eighty-seven A mga boss ng relay one. So yan, malinaw na malinaw yan mga boss. Ilalagay natin sa relay one. <clears throat> At yung number eighty-six mga, naman mga boss ng relay two natin mga boss, yan ay ilalagay natin sa uh, low. Sa low part ng ating uh, domino. So yan. So ilagay natin to low. So yan. At yung ating high mga boss, yung gagawin nating high ay yung ating uh, relay two, ay uh, relay three mga boss. So guhitan din natin papunta dito sa ating eighty-five naman mga boss. So yan. So yung ating eighty-six mga boss, uh, kinonect natin sa ating uh, low, low ng ating domino. So yan, nakakonect yung eighty-six. At yung ating high mga boss ay nakakonect naman sa ating uh, relay three na number eighty-five. So yan mga boss, okay. <clears throat> So dito, ang gagawin nating mga boss, automatic, syempre naka-low to, yung ating relay two. Ang gagawin nating low, dahil naka-low na tong ating mini driving light dito sa taas, ang gagawin natin dyan ay i-connect na natin yung number eighty-seven mga boss dito sa, so yan. So nakakonect na siya. So eto, ganun din.
Okay. So yan, nakakonect na yung ating relay two, yung low natin na relay two, papunta dito sa low bulb ng ating M D L. So yung ating high, yung number three naman, relay three, nakakonect sa eighty-five, at yung kanyang eighty-seven naman ay papunta naman dito sa positive ng ating high. So yan. So dito syempre yung ating bulb meron din niyang uh, negative. So yan, pagsamahin lang din natin yan mga boss. E, pwede nating i-connect yan sa body ground o sa ating negative ng ating battery mga boss. Pero syempre mas magandang sa negative ng ating battery nakakonect yung part na yan mga boss para mas solido yung negative na maibibigay niya sa ating accessories na ilalagay. <clears throat> So yan. So ang last na i-connect natin, uh, so ang sunod na i-connect natin mga boss yung ating uh, to, yung ating passing light. So dito yung ating momentary mga boss, nakikita nyo to, nakakonect siya sa A C C wire o sa accessories ng ating motor. So ayan, mula dito sa accessories, maglagay tayo ng ating momentary switch. So yung dulo ng momentary switch mga boss ay i-connect naman natin dito sa number eighty-five ng relay one natin. So yan. At yung number eighty-seven naman mga boss, so ito, so baguhin natin to mga boss. So yan, itong number eighty-seven naman natin mga boss ay gagawin natin tong brown dito mga boss sa dulo para hindi maghalo yung mga kulay. So yan. So ilalagay natin siya sa dito sa number thirty ng ating relay four mga boss. So yon, mula dito sa A C C papunta dito sa uh, number eighty-six ng ating relay one. At nag-connect tayo dito mga boss ng wire. Ito, yung ating eighty-seven papunta naman dito sa uh, relay four mga boss. <clears throat> So dito, etong ating relay four mga boss ay magko-connect naman tayo ng wire papunta yung ating eighty-seven A mga boss ay i-connect naman natin siya sa uh, ating high bulb mga boss. So, sa ating high. Okay, yan. Itong number eighty-seven A, i-connect natin dito sa high ng ating mini driving light. So yan.
So yan mga boss, sunod nyan ay lalagyan naman natin connection mga boss yung ating low at yung ating high mga boss, papunta dito sa number eighty-six. So yung ating low, yung ating low ay kulay green. So magko-connect tayo mga boss bago lumabas dito. So ibig sabihin mula dito mga boss sa ating domino, domino tri-switch, papunta dito mga boss, maging yung ating uh, high. So i-connect natin yan dyan mga boss. So yan. So gagamitin natin dahil naka-low tayo ng green. So green dito mga boss ang ilalagay natin. So yan. So dito yung ating uh, blue green. So yan, nakita siya dyan mga boss. So yan. Pagdudugtungin natin yan mga boss, yung connection ng high and low natin mga boss, yung pinaka mula sa trigger. So yan, papunta dito sa number eighty-six. <clears throat> So dyan sa number eighty-six at uh, eighty-six at eighty-five na yan mga boss, mula dito sa trigger ng ating low at high ay maglalagay tayo naman ng diode mga boss. So yan, diode. So yan, yung kulay puti mga boss o yung kulay gray ay nakatapat papunta dyan sa ating uh, eighty-six. Pati ito mga boss, to, itong part na to, para ma-block niya yung kuryente mga boss na pwedeng bumalik mula rito sa number eighty-six mga boss. So yan, dito sa number eighty-seven natin mga boss, ganun din. Maglalagay din tayo ng uh, diode. So eto naman baliktad, palabas naman yung puti mga boss. Para mula rito sa ating high, pag once na nagpailaw tayo ng ating high mga boss, yung kuryente hindi papasok dito. So papaliwanag natin yan mamaya. So yan. At etong ating eighty-five ay uh, sa negative supply ng ating relay. So yan mga boss, okay na. Tapos na yung ating uh, diagram para sa Ibang way naman mga boss ng ating passing light. So pag-install ng mini driving light na may uh, ibang way ng pag-install ng passing light. So yan, paliwanag natin mga boss. So pag nag-on tayo ng motor mga boss, so yan, magkakaroon ng power to mga boss. Etong thirty at eighty-six. So yung power dyan mga boss ay aakyat dito. So aakyat siya dito sa number eighty-seven. So yan. So mula sa number eighty-seven, dahil magka-connect na yan mga boss, automatic yung kuryente aakyat dito sa taas. So yan, aakyat yan dito sa taas mga boss, papunta dito. So sa number thirty mga boss ng relay two at relay, relay three. So magkakaroon to ng supply mga boss, tong dalawa na to. So yan. So pag nagkaroon ng supply yan mga boss, yung kuryente niyan, dahil may negative and positive tayo, ang kuryente niyan mga boss naka-float lang dito sa number eighty-seven A. Dahil wala tayong kuryente o wala tayong connection dyan mga boss sa number eighty-seven A. So naka-float lang yung kuryente dyan mga boss, habang hanggat hindi pa to nagkakaroon ng supply, itong eighty-six at eighty-five natin dito. So yung dalawa na yan. So dito, dito gagana yung ating uh, domino tri-switch. Dahil yung domino tri-switch natin mga boss na nakakonect yan dito sa A C C wire, yung kuryente niyan ay naka-float lang dito sa gitna mga boss. So habang hindi tayo nagtitrigger o hanggat hindi tayo nagtitrigger ng high and low o high o low mga boss, ay hindi pa rin magkakaroon ng connection to. So pag once na, halimbawa nag once na nag-trigger tayo mga boss ng low, pinindot natin yung ating low, yung kuryente bababa yan dito, papalo dito sa number eighty-six. Dahil yung kuryente mga boss ay nakaabang na dito mga boss. Dito sa thirty at eighty-five, meron na siyang connection ng negative and positive. Yung kuryente mula rito sa uh, eighty-six mga boss, aakyat dito sa eighty-seven, iilaw naman ngayon yung ating low. So yan, iilaw yung ating low. O yung low bulb natin mga boss. So pag once na pinatay natin yung low, babalik yung kuryente dito mga boss, hihilain siya papunta rito uli. So magpa-floating uli siya dyan. So pailawin naman natin yung ating high. So pindutin natin yung high ng ating domino tri-switch. Pailawin natin yung ating uh, high. So pag once na trigger natin yung ating high mga boss, papalo dito yung kuryente papunta rito sa number eighty-five. At syempre meron na siyang negative and positive. Yung kuryente dito sa eighty-five mga boss ay pupunta naman dito sa number eighty-seven natin. At iilaw naman yung ating high mga boss, yung ating high ng ating M D L. So dito, mapapansin nyo may wire tire dito mga boss, papunta dito sa number, uh, four ng ating relay. So yan ang kahalagahan mga boss na meron tayong diode dito. So mabablock niya dyan mga boss yung kuryente. Dahil yung part na gray mga boss ng ating diode, yun yung pang-blocking ng kuryente mga boss para makatagos siya dito sa part na yan. So yung kuryente naka-float lang yan dito, hindi siya makakatagos dahil nga sa diode. So dito, so tapos na tayo magpaliwanag uh, mga boss kung paano gumagana yung ating uh, diagram patungkol dito sa ating ating high and low ng ating M D L. So dito naman papasok yung ating eto, yung ating passing light mga boss. So mula rito sa ating A C C, meron ng connection yan mga boss. Yung connection niyan ay nandito sa number eighty-seven at sinuplayan niya tong dalawang thirty. Pag once na <clears throat> pag once na nagpassing tayo mga boss, o pinindot natin tong, uh, ating dom, uh, ating passing light mga boss. So pag once na pinindot natin yung ating passing light mula dito sa A C C mga boss, so nakapindot yan, yung kuryente pupunta dito mga boss. Yung dapat na kuryente dito sa number eighty-seven ay lilipat dito sa number, uh, na, number eighty-seven A, lilipat dito sa number eighty-seven. So mawawala ng connection tong part na to mga boss. <clears throat> Mawawala ng connection yung dalawang thirty na yan. Iilaw to o pupunta dito yung kuryente, patagos dito mga boss, papunta dito sa thirty. So yan, dahil meron tayong eighty-five mga boss, uh, negative supply at nagkaroon na to ng positive supply, itong thirty. Yung kuryente automatic na pupunta dito sa number eighty-seven, uh, eighty-seven A, pupunta dito mga boss. At dahil hindi yan nakablock ng diode, dahil yung part ng ating gray ay nakapataas mga boss, yung kuryente dire-diretso dito sa part na to. At dire-diretso siya dito mga boss na pupunta dito sa ating high. So yan, so iilaw yung ating high beam mga boss ng ating mini driving light. So yan. So nakapatay yung ating dalawang mini driving light pag once na nagpindot ka mga boss ng ating, uh, passing light. So yan, pupunta siya dito at magpapasing yung ating high habang nakapatay yung ating mini driving light. So halimbawa mga boss, <clears throat> halimbawa nagpailaw ka ng low. So yan, naka-low yan mga boss. So dahil may kuryente yan, etong thirty, Dito, mula papunta dito sa number eighty-seven A. So may uh, positive supply, may negative supply itong dalawa na to. So iilaw ngayon yung ating <clears throat> low. So magpapasing ba siya mga boss? Magpapasing yan mga boss. So habang nakailaw yung ating low, so yan, papaliwanag sa inyo, etong low, kuryente dito, papunta dito sa eighty-six. So mapapansin nyo yung wire na ito mga boss. Etong nakatap dito. So yan. <clears throat> So masusuplayan nyo tong part na to mga boss. Yan. Masusuplayan niya yung wire na yan papunta dito sa number eighty-six ng relay four. So yan. So dahil wala pa tong supply mga boss, so naka-floating lang siya rito yung kuryente sa number eighty-six, negative at positive. Etong dalawa pa lang yung may supply habang nakailaw yung ating low. Dahil yung kuryente pupunta rito at papunta dito mga boss. So patagos siya dito. <clears throat> So yan. Ito yung kahalagahan ng diode mga boss. Tingnan nyo to. So ito yung kuryente tumagos dito. So tatagos ba siya dito papunta dito sa ating uh, sa ating high mga boss? O masusuplayan ba niya, niya to para umilaw tong high? Hindi mga boss, dahil nakablock siya ng diode. So pansinin niyo mga boss yung pagkaka uh, lagay natin ng diode mga boss. Yung gray ay nakatutok dito sa baba para mablock niya yung kuryente na manggagaling dito sa uh, low connection. So itong wire na to. So dahil may positive supply to eh, para mabigyan niya to ng uh, kuryente tong eighty-six. So na-block niya mga boss. So hindi tumagos yung uh, kuryente para maiwasang umilaw tong part na to mga boss, yung ating high. So yan. So nakailaw yung ating low at merong connection to. Pag once sa pinindot natin mga boss, etong part na to, etong ating uh, momentary passing light. So magkakaroon ng connection to. Dahil meron thirty at eighty-six at nilagyan natin ng connection tong eighty-five, yung connection dito mga boss ay mawawala, pupunta dito sa eighty-seven. So ibig sabihin mawawalan to ng connection to mga boss dahil uurong yung kuryente mula dito sa eighty-seven, uurong din dito sa thirty, mapupunta dito sa eighty-seven. So yan, eighty-seven A pala mga boss. So mapupunta dito sa number eighty-seven. So ibig sabihin <clears throat> mawawalan ng connection to mga boss, etong uh, number thirty. So bibitaw yung ating low. Yung low, mamamatay itong ating low mga boss dahil nawala ng connection tong thirty. Ano ngayon ang iilaw mga boss? So ito yung iilaw. So yan.
So etong thirty, eighty-five at eighty-six, mapupunta siya dito sa number, ah, eighty-seven A mga boss. Dahil wala tayong connection dyan, so ano lang ang mamamatay mga boss? Yung ating low mga boss habang pumipindot tayo ng momentary. Dahil pag pumipindot tayo ng momentary mga boss, yung kuryente nagpa-fluctuate din mga boss. So yun, nagpapatay sindi yung, ah, connection, naggaganon siya dito, nagpapalit-palit siya sa eighty-seven papunta ng eighty-seven A. Kaya magpapasing yung ating low. So yan, habang nakailaw yung ating low, so siya rin yung magpapasing. Katulad yan sa video na yan mga boss. So yung low beam yung ating pinakapasing habang siya ay nakailaw. Ganon din dito sa ating high mga boss. So pinatay natin yung low. So pailawin natin tong ating high. <clears throat> So yan, nagkaroon siya ng connection dito yung eighty-seven. At meron siyang, uh, supply dito sa thirty at eighty-six na negative. So yung connection mapupunta rito sa eighty-seven. So iilaw tong ating high beam. Dito, tatagos dito dahil may diode tayo dito mga boss, ay mabablock niyan para hindi siya tatagos dito. So eto mga boss, eto pansinin niyo to. Etong wire na to papunta dito. Patagos siya dito mga boss. So masusuplayan niya uli itong eighty-six. At hindi uli siya tatagos dito sa part na to mga boss. Eto para mapailaw niya yung low. So hindi siya makakatagos doon para hindi niya pa maapektuhan yung ating low connection. So yan. So yung wire na yan dahil nakablock siya ng diode. So yan yung kahalaga ng diode na yan mga boss. So yan. So umilaw yung ating high, high beam. Tumagos dito, papunta dito sa eighty-six. Ganon uli mga boss. So meron siyang connection yung eighty-six at eighty-five. So naghihintay lang tong thirty para i-trigger niya tong eighty-seven na naka-blank lang mga boss o walang connection. So pag once na pinindot natin yung ating momentary switch, so yan, pupunta uli siya dito. At yung supply dito sa thirty o sa, sa ating high beam mga boss ay uurong uli dito. Pupunta uli dito sa number eighty-seven. Papunta dito sa thirty. So yan, eighty-seven papunta dito sa thirty. At pupunta uli yung connection natin dito sa blank mga boss. So hindi niya mapapailaw yung ating high beam dahil yung kuryente papalo dito sa eighty-seven. So ano yung mag, uh, papasing dyan mga boss? Yung ating high beam. Etong ating high. Dahil yung kuryente mga boss ay uh, magsiswitching lang dito mga boss sa eighty-seven at eighty-seven A. So pag once na switch natin mga boss, mamamatay. Pag binitawan natin, magkakaroon ng power tong ating high. So ganun lang. So magpapatay sindi etong ating high beam. So yan. So ganun yung uh, paraan mga boss ng pagpapasing nitong ganitong klaseng diagram mga boss. So yun. So magpapasing yung ating low, pag once na naka-low tayo, magpapasing ay yung ating low pa rin. At pag naka-high tayo mga boss, yung magpapasing ay yung high pa rin natin mga boss. At pag once na nakapatay yung ating M D L, ang magpapasing mga boss, o wala tayong nakailaw na M D L mga boss, low man o high, ay yung magpapasing yung ating high habang nakapatay yung ating mga M D L. So yan, yan ang paraan mga boss kung paano uh, gumawa o mag-install mga boss ng mini driving light na may uh, passing light o ibang way ng pag-install ng passing light sa ating mini driving light mga boss. So pangalawang paraan to mga boss ng pag-install ng passing light. So una, yung ginawa natin mga boss, so ito, sa video na yan, yung nagpa-passing dyan mga boss, habang nakalow tayo ay magpa-passing yung ating high. At pag naka-high tayo mga boss, yung magpa-passing yung low. At ganun din, nagpa-passing din yan pag once na uh, nakapatay yung ating mga mini driving light. So nagpa-passing rin siya. So yan muli mga boss. At maraming salamat muli sa panonood sa ating uh, munting channel, Lito Medina T V. At sana'y suportahan nyo ang ating channel mula sa panonood ninyo mga boss at pagbigay ng komento, pag-like na rin ng ating video mga boss. At muli mga boss, kita-kita tayo sa sunod na ating project o sunod na video na ating ilalabas dito sa ating channel, Lito Medina T V mga boss. At muli, maraming salamat. God bless.